Duda ang labor leader na si Atty. Luke Espiritu na magiging frontrunner ng mga Marcos si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa matagal pang 2028 presidential elections. Sa panayam ng Politiko kay Espiritu, sinabi nitong nagmimistulang lightning rod o tagasalo ng atensyon si Romualdez. Ito ay upang maitago ng mga Marcos ang tunay nilang manok sa darating na halalan. Para kay Espiritu, si Senadora Imee Marcos ang pambato sa 2028 dahil pareho nitong tinatabla ang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang mga Duterte ng walang consequence.
Hula ko lang ha, educated guess lang.
Sige.
O si Imee Marcos yan. Kaya yung mga laro-larong ganyan, na kunwari si Imee Marcos ay kumukontra, alam mo yon.
Yan, oo. Yan, oo.
Pati ang kanyang kapatid, kinukontra niya na wala namang consequence. Wala ka namang nakikita na sila'y naghiwalay, nag-aaway politically, tapos deklarasyon lang kasi ang mga deklarasyon, it costs nothing.
Oo, yan. Yan, oo. Atin.